Grass. So, ang pwede lang mag-eat ng grass, yung goat.
Hindi yung baba.
Okay? Not you. We don't eat grass. Okay?
Kasi hindi niyo pa ginagalaw yung grass today.
Welcome back sa aking channel. Si Angelica Panganiban at si Greg Homan sa kanilang opisyal na IG channel, ang The Homans ay nagbahagi ng isang nakakatuwang video ni Baby Bean. Sa video, ipinakita nila na pagtuturo sa munting bata ng pagkakaiba sa pagitan ng pagkain at hindi pagkain. Sa kanilang caption, binanggit nila kung gaano karaniwan na sinusubo ng mga sanggol ang iba't ibang bagay sa kanilang mga bibig. Binigyan din ng The Homans kung gaano ito mahalaga para sa mga magulang na ipakilala ang iba't ibang tekstura sa mga sanggol upang matulungan silang malaman ang pagkakaiba ng pagkain mula sa hindi pagkain. Ipinahayag din nila ang mga ganitong pag-uugali ng mga sanggol ay karaniwan. Ang video ay isang magandang halimbawa ng pag-aalaga at pagtutok ng magulang sa mga kalusugan at kaligtasan ng kanilang anak. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Grass. So, ang pwede lang mag-eat ng grass, yung goat.
Hindi yung baba.
Okay? Not you. We don't eat grass. Okay?
Kasi hindi niyo pa ginagalaw yung grass today.
Grass. Grass. Very good. Yes. Yan, grass. That's grass. Grass. Thank you. Grass. Thank you. Thank you.
Ayan na nga, napaka-cute talaga ni Baby Bean. Hanggang dyan na lamang tayo sa ngayon at maraming maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.